Hi!
Hi. Maliwanag din.
Maliwanag.
Oo.
Maliwanag yung noo ko.
Oy, wala akong sinabi. Yung paligid mo lang.
<laughs>
Ilan taon na si ma'am single, ma'am?
Hi.
How old are you?
forty.
forty. Hmm, naghahanap ka?
Opo. Oo, naghahanap ako.
Kaya mo pa?
Kaya pa.
Sure ka?
Oo.
Ah, kaya pa. Mhm. Ilan na po anak ni ma'am?
Isa.
Ay, bitin.
Oo nga. Bitin nga talaga. As in.
Hmm. Hindi pa nabingat. Hindi na pa, hindi pa nabinat ang bibig nito.
Oo, matagal na nga eh.
Ilan taon ka ng single, ma'am?
thirteen years.
Oh,
<sighs>
Oo. May dividend ka na, ma'am.
Oo nga eh.
Kung sa bangko yan, tumubo na yan.
Oo nga, marami na siyang ano, marami na
Diyos ko. Ba't di mo na lang ituloy?
kailangan ko din eh.
Ha?
Huwag naman, kailangan ko yung pag tumatanda kasi kailangan din ng makakasama sa buhay, di ba?
Uy, makakasama lang.
Siyempre, ando na yun lahat.
Oh.
Eh,
<laughs> Sabi na nga ba eh. Ah, di ba guys, no? Siyempre, bakit umabot sa punto na umabot ka ng forty years old saka mo naisipang maghanap ng karelasyon?
It, ah, kasi ano, ganito kasi yun, di ba? Naging single mom ako, no? So, ipinokus ko yung <clears throat>
<clears throat> Sige.
sorry. Ipinokus ko yung sarili ko sa anak ko, sa family ko, then sa future namin na anak ko.
Mm. Mm-mm.
And then, naisip ko parang kulang doon. Kasi tumatanda ako, pag tumanda ako, yung anak ko mag-aasawa, ako na lang mag-isa. Di ba?
Oo. So, nagigets na yung point. That is a wrong mindset. Yan yung pinakamaling mindset na nagawa niyo sa buhay niyo. Although goods yung plano niyo, naisipin mo yung anak mo, pamilya mo, sarili mo. Pero, lingid sa kalawan, sa, sa, karama, sa kaalaman mo, di ba? May mga bagay kang hindi nagawa na dapat dati pa nagawa mo na.
Yes.
Di ba? Not at all times yung family natin kasama natin at hindi rin sa lahat ng pagkakataon yung anak natin nasa tabi lang natin.
Oo.
Yun yun. Yung sinasabi ng mga single na ma'am na, ay, ayoko na mag-asawa, okay na ako sa anak ko, sa asawa, sa pamilya ko. Talaga? So, kailan kayo maghahanap pag dumating sa punto na hindi nyo na kaya?
Mm.
Yung pag nakahanap ka ng partner, ganun, magtinginan kayong dalawa, ganun, no? Ah, hanggang ganun na lang kayo.
<chuckles>
Mm. Minsan gusto pang kumalabit pero ayaw na talaga.
Ayaw natin.
Mm. Hindi totoo yan, guys. That is a uh, reality talaga.
Mm. Real talk po yan. Mm.
Pero sa totoo lang, guys, huwag niyong ismulin yung mga forties.
Ay, oo.
Mm.
Naman.
Diyan ka makakita ng uh, fountain.
Uy! Hindi.
Psst.
<laughs> Uy, grabe siya.
Eh, isipin mo, thirteen years.
Ba't mo alam?
Oh my God.
Mm.
Puno na ang drum.
Hindi lang puno.
<laughs>
Hindi naman. Inaamag lang.
Oo. Ha?
Inaamag lang, hindi napupuno.
Ay, inaamag na, hindi napupuno.
Mm.
Pero naaapaw. Mm.
Pag gagalawin mo, aapaw.
Yung tipong kahit minsan, kahit hindi mo ginagalaw, kusang nababasa. Nga?
Di ba? Di ba?
Oo.
<chuckles> Hindi kasi pag hindi mo naman yung gagalawin, hindi naman aapaw yun, di ba?
Oh, hindi aapaw pero nababasa.
Normal yun.
Mm. Lalo pag ano, siyempre, di ba? Siyempre, pag ikaw nag-hygiene ka.
Ano,
So, wala ka namang balak, kaso nagagalaw mo siya, tapos napapaisip ka, uy, okay ah. <laughs>
<laughs> hanggang ano na lang, hanggang ano ba na lang, hanggang imagination na lang lagi. Ang hirap kaya.
Mm. Mahirap pero nakakaraos ka, no?
Oo.
<laughs> Agoy.
<laughs>
That is what we call temptation, di ba? Ah, yung mga bagay na hindi mo dapat gawin, pero, di ba, nasagi lang eh. Tapos nakaramdam ka pagka, siyempre, di ba? Kailangan mo maligo, maghugas, tapos nasagi mo, oop,
<laughs>
I like that. Na, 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 na. <laughs> Can I try again? Aba. <laughs> Di ba? Kayo, girls, wag na kayong ano, Sus Maria, ako pa ba?
<laughs>
Hmm? Ah.
Ano?
Pero paalala, ma'am ha, you are forty years old. So, ang karamihan dito na napupunta sa live ko is mga bagets na nasa thirties, twenties. So, kung sakali mga thirties ang makita mo, okay lang ba sa'yo?
Sabi daw kasi na, 'di ba, sa pagmamahalan naman daw, it doesn't matter.
Oo. Wala nang problema yun, ma'am. Ang inaalala ko lang, ikaw lang po. Oo.
Ako, bakit ako? Bakit ako?
Hmm, baka isang tira lang sa'yo, sasakit yung balikawang mo.
Ang inaalala ko,
<chuckles> Ah! Da, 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 dahan, dahan.
uy, hindi.
Sakit. <chuckles> Di ba? Siyempre, ang mga thirties, sa mga twenties, malalakas yung mga yun, ma'am. Di ba?
Uy, wag mo naman ano, two point zero is muli ng mga forties, no? Palaban pa rin.
Hindi. Hindi ko ini-small. Nag-aalala lang ako.
Hindi, wag mo alalahanin yun. Ano ka ba naman?
Oh, kasi ma'am, alam mo kung bakit?
Oh, bakit?
Kasi ako, I'm, uh, when I was uh, twenty-eight or twenty-seven years old, I have a girlfriend.
Mhm.
She was already uh, thirty-four years old.
And then?
Mm. Kapag binanatan ko yun, ma'am, nagpapahilot sa akin yun.
Ay, grabe naman yun. Baka naman, <coughs> baka naman kasi sinasabayan mo ng ano, ng balibag.
Ha?
Sinasabayan mo na naman yata ng ano, ng balibag yun.
Ay, hindi ah.
Ano, baka naman nagkakandahulog-hulog kayo sa katre.
Kinukulam ko, tinutusok-tusok ko. Oo.
Mm.
Simple lang naman, hindi naman yung, di ba?
Pwede nga.
Kaya sabi ko, yun, thirty-four years old pa lang yun. Kapag nagsi-C R yun, ma'am, nagsasara ng C R yun.
Natural naman, di ba?
Oo, lalo pagkatatapos lang, tapos siyempre maghuhugas man yan.
Magsasara ka na.
Pag pumasok ng C R yun, naka-lock ang C R.
Bakit?
Kasi ka, alam mo ma'am, kung sa paputok pa, alam mo pag ah, unang sabog, huwag ka dapat lumapit sa area kasi may pangalawang sabog pa yan. Takot man mapangalawahan. Oo nga ni.
Grabe ka man nga eh. Bakit? Susundan mo pa para pangalawahan mong putok sa loob?
Pero I have a better advice para sa'yo, para naman pag dumating sa punto na gano'n, di ba? So, you are uh, prepared. Alam mo yan? So, you need to bring, uh, you know, just like uh, Efficascent tsaka Alaxan.
Mhm. Ay, grabe naman yun.
Ha?
Bakit hindi na lang mag-ano? Ganun ba talaga? Hindi pa! Hindi.
Hindi. Wala, wala akong sinabing hindi mo kaya. Kaya mo. Pero sasakit ang katawan mo. Oo.
<clears throat> Parang nag-workout, ganon.
Ay.
Hindi naman kasi, 'di ba? Pag sanay ka din naman sa workout, hindi sa hindi nasasakit yung katawan mo dun eh.
Hmm. Talaga?
Oo. 'Di ba?
Ako nga mag-try, ma'am. Tingnan natin kung hindi mabinat yan. Ah.
<laughs>
Paisa lang. Paisa lang.
Tara na, tara na dito.
Kaya pag, pag ako babana dyan, i-left and right ko man yan. Hmm? Hmm? Hmm?
Hindi eh. Baka ikaw susupot.
Alam niyo ba guys, bumanat ng left and right? Kung ang babae may spaghetti pa babae yan, lalaki may left and right yan. Ay, mga single mom guys, huwag kayo. Kapag uh, ang mga single mom, hindi sila natutuwa po magitna. Wala sa gitna ang totoong sarap na sa gilid lang.
<laughs>
O bakit? O bakit?
Bakit nasa gilid?
Hindi totoo, di ba? Bakit? Di ba? Sa, sa bilog na yan, nandito lang naman sa gilid ang kasarapan, wala sa gitna talaga, ma'am. Kahit mag-research ka pa.
Mm. Lumalaki yung ilong ko sa'yo. Parang totoo yun.
Hmm. Kapag sinundot mo yon, doon niya lang mararamdaman o malalasap ang tunay na sarap.
Totoo yun.
Pero pag padaplis-daplis ang usapan, kailangan yung tagiliran nga.
Yung Cavite naman yun, no? Yung padaplis-daplis.
Oo. Gusto mo madaplisan kita?
Hmm.
Madaplisan kita?
Oo.
Aba? Ha?
<laughs>
Woo! Parang buong buhay ko ngayon ako maka, makaano ng forty ah.
Hmm, hindi ah.
Pero wag ka mag-alala ma'am, kaya pa naman.
Pero masarap pa rin.
Kaya pa yan.
Kaya ko.
Oh.
Mm-mm.
Alam mo ma'am, forty ka na ngayon, tapos nagkaroon. Ilang buwan ang kaya mo?
Ilang buwan ang kaya kong ano?
Ay, wait, wait. May tanong ako sa'yo.
Oh, sige.
Hmm, forty ka na, di ba?
Oh, yeah.
Dinudugo pa?
Oh, syempre.
Dinudugo pa, guys. Hi, Miss Ann. Hindi kasi meron kasi early menopausal, di ba? Okay, nag-isip siya, nag-isip.
Ah, nasa ano naman yata? Hindi, ah, early.
Ay ba, ma'am, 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 baka hindi na yan dugo, baka tulo na lang yan. Tulo na lang yan.
Hindi ah, ngayon nga dinudulo nga ako. Gusto ko pakita ko sa'yo.
Wag!
<laughs> Joke lang.
No. Uy!
two point zero.
Ah.
Sabi nga daw dito, life begins forties. Ganun din ang mga lalaki eh.
Mm. Ibig sabihin, unang tira, wala na.
Hindi pa rin.
Ano? Eh, siyempre, life start, starts at forty, di ba?
Ah.
Pag pag-umpisa, masakit.
Oo.
Hmm.
Pero hindi noted din yun, di ba? Lalo na pag galing ka din sa ano,
Ah, sa?
sa, sa, ano tawag dun, halimbawa, for example sa akin, di ba, thirteen years akong naging single, di ba?
Oh.
thirteen years din akong tigang. At thirteen years din akong walang bimbang. Gano'n. Ne.
Siya nagsabi nun guys, hindi ako. Kaya alam nyo guys, hindi ako naniniwala talaga na, ah, matagal ko na nakalimutan yan. Hindi ko na kailangan yan. Ulo, luwag ako.
Oo. Agree ako dyan, two point zero.
Hmm. Ay, berat. Hindi ako, hindi ako naniniwala. Bakit?
Kahit ako din.
Kapag, kapag, siguro, maliban lang siguro kung hindi ka naghuhugas. Bakit pag naghuhugas ka, hindi mo ba na ano yan, nasasagi? Ganon? Paano ka ba maghugas? Ganon-ganon lang? Tubig?
Hindi oh. Yung ginaganon-ganon mo pa yun, eh, di ba?
Ay, iniikot-ikot mo!
<laughs>
Wow! Ay, spicy. Ay, iniikot-ikot mo, ma'am. The best ka, no? Iniikot pala, guys. Akala ko yung dampi-dampi lang ba? Yung basya, ano nga na, saboy-saboy tubig lang.
Saboy-saboy tubig.
Hmm.
Ano yun eh, nadadampi-dampian pa rin yung pagsaboy-saboy tubig, di ba?
Hmm. Sa'yo, parang tornado naman yung ginawa mo sa'yo.
Nakakaramdam pa rin. Hindi naman.
Sabi mo, ginaganon-ganon mo.
Barina.
Ay, spicy. Mary Rose, shout out.
Ano yun?
Alright, sige, ah, moving on na tayo, no? And syempre, ah, ano po ang hanap ni single mom sa isang lalaki?
Sa akin is, syempre, yung ako, halimbawa ako, di ba?
Hmm.
Mostly naman kasi L D R, di ba?
Mm-mm. <clears throat>
So, halimbawa, pag naging L D R kami, dapat yung unawa, di ba, tiwala, andun lahat.
Mm.
Of course, that. And then, syempre, mahal niya ako, mahal din niya ang anak ko.
Tama.
So, sa lalaki, hindi naman ayaw ko yung nag-umiinom. Talagang umiinom naman ang lalaki, di ba?
Oo.
Pero dapat may control sa sarili, di ba?
Mm.
Hindi naman yung araw-araw na lang hanggang wala nang natitira sa sarili, hindi na makauwi, di ba? Ganun.
Tama, tama.
Talagang hindi mo maiiwasan yun. So, pero talaga, sa- pinakaayaw ko sa lahat, yung naninigarilyo, tsaka yung, andun na yung, ano, di ba, yung pambababae talaga. Hindi mo na maiiwasan.
Mm.
Yun lang.
Mm.
Mahal ako, may tiwala, tanggap ako, tanggap yung anak ko.
Alam mo ba sa pag, ah, ano, being L D R o sa magkarelasyon, no, bilang L D R, sa tiwala, walang problema ang tiwala basta ipakita.
<clears throat> Yeah. Oo, totoo yun.
'Di ba? Walang problema ang tiwala, pero pag nag-video call, ipakita.
Yeah.
Hmm.
Ang alin?
Ay,
'Di ba?
alin yung ipapakita pag nag-video call?
Ano ka bata?
Yung proof. <laughs> Yung proof.
Ah, ah.